Magandang araw sa inyong lahat. Ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng kabuteng saging gamit ang dahon ng saging. Una, kumuha tayo ng ganitong dahon, tuyo, at hatiin natin siya ng tagte ten inches, itong mahabang ito. Pagkatapos ay babad natin siya ng apat na oras gaya ng aking ginawa na katulad nito. Binabad ko ng apat na oras sa tubig, wala nang halo. At tayo ay mag-prepare ng bed na katulad nito. Kung wala kayong ganito na paglagyan ay pwede sa lupa na hindi naaanay. Pagkatapos naglagay tayo ng triple fourteen at binhi sa gilid. Bawat gilid ay mayroong binhiyan. Ganyan yung ating paglagay ng ating binhi. Pagkatapos ay lagyan din natin siya ng dahon. Kung ano man fresh na dahon ang available sa inyo, pwede ang dahon ng malunggay o dahon ng madre cacao. Basta kung ano man ang available sa inyong fresh na dahon ay yun yung ilagay ninyo sa gitna ng bed. Pagkatapos, maglagay ulit tayo ng another layer ng dahon ng saging na katulad nito. Ang kapal ng dahon ng saging ay four inches. At nilagyan natin ulit siya ng abono na triple fourteen. Pagkatapos natin siyang nalagyan ng triple fourteen ay lalagyan din natin siya ng binhi sa bawat gilid. Ang palag-, ang paglagay ng binhi ng kabuting saging ay pwede sa gitna lamang o bawat gilid ng ating bed na katulad ng aking ginagawa. Nasa inyo na kung gusto nyo na mas maraming matamnan na dahon ng saging ay sa gitna lamang. Basta ang putol ng ating dahon ay ten inches. Pagkatapos natin siyang nataniman na pangalawang layer ay sunod natin ang pangatlo kagaya nito. At paulit-ulit lamang yung ating gagawin. Ngayong summer ay nasa five layer lang yung ating patong. Pag malamig naman ang panahon o kaya maulan sa inyong lugar ay nasa pitong patong. Para sa ganun ay ma-maintain yung init. Pag ganitong summer naman ay nasa limang, limang patong lamang para maiwasan yung sobrang init ng ating bed na katulad nito. Pagkatapos natin siyang matamnan, bawat layer na katulad ng inyong nakikita sa bawat gilid, atin tatakpan ng clear na plastic at magpatubo kayo doon sa malilim na lugar. Pagkatapos ng seven days ay atin siyang pasisingawin na katulad nito. Bakit natin pinapasingaw? Para lumabas yung mga pinheads. Pagkatapos ay balik din natin ang plastic.
At ganito ang itsura niya pag fully ramified na. Ayan. Mayroong mga parang sapot-sapot. After ng eleven days ay ito na yung kanyang itsura. Pag summer ay madali lang tumubo ang kabuteng saging. Yung iba ay nagha-, nag-harvest na ng ika ten days, yung iba ay twelve days. At pag maulan naman sa ating lugar ay umaabot ng fourteen days o higit pa. At pag medyo patulis na at nagbibitak na kagaya na nakikita nyo sa video natin sa bawat dulo ng mushroom ay ganyan na itsura niya patulis, ay ready na yan na harvest. Harvestin nyo na kasi pag hindi nyo in-harvest ng ganong size ay bubuka na katulad ng ito. Mga iba na hindi na na-harvest. Basta pag nakita nyo ganyan na napunit na yung kanyang pinaka takip ay harvestin nyo na. At kasama ko pala ang aking misis na nag-harvest. Uh, nakakatuwa lamang pag ganito na nakaka-harvest tayo ng ganito karami. At ito ay pwede rin pang business o pangkain. At i-contact nyo lang ako sa aking F B para sa ganon ay makapag-usap tayo kung paano makapag-avail ng binhi ng kabuteng saging. At um, makikita ninyo ang lalaki ng, ng kanyang tubo. Yan yung maganda pag naglalagay tayo ng mga fresh na dahon katulad ng malunggay. Kung marami kayong malunggay ay napakaganda. Ayan, si Missus na yung nag-harvest at tinulungan ko na rin. So yan lang at God bless sa inyo lahat.